Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon ngayon pong November seventeen at ito po magagandang tips, magagandang numero para po sa ating lahat mga kalaki sa mga nag-aabang dyan sa atin. Uy, magandang umaga mga kalaki, magandang hapon, magandang tanghali, magandang ayan <laughs> araw po sa inyong lahat. Ngayon pong five P M ng November seventeen, tayo po magbibigay ng mga numero. Wait lang po, may nalaglag. Ayan. Magbibigay po tayo ng mga numero para po sa ating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Ayan. Habang wala pa pong bumibili, singit muna tayo sa pagbibigay ng vlog para po sa inyo. At syempre sa ating mga lucky followers na kanina pa po nakatutok, maraming maraming salamat po. Okay, ito po yung mga lucky numbers na ibibigay natin mga bago po itong sumada. Kaya kung ready ka na at wala ka nang ginagawa sa mga nasa bahay na dyan, hindi na busy dyan, kunin nyo na po mga listahan nyo, ilista nyo na po mga lucky numbers na ibibigay ko. At pag nagustuhan nyo, alagaan nyo po ng three days bago bitawan at palitan. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako mga kalaki, magbigay na tayo ng mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre alam nyo na ay iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayong tubig mga kalaki, ha? Inom muna tayong tubig mga kalaki. Mm. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers na nakatutok na dyan, ito po magbigay na po tayo ngayon ha. Ang ibibigay po natin ngayong alas singko po ng hapon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya mga kalaki, kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na mga numerong ibibigay ko. Kung hindi ka na busy sa mga nasa bahay na dyan, mag-uumpisa na po tayo. Two-digit lucky numbers mo, eto na po mga kalaki, agad-agad. Number. Number twenty-one, number ten, at eto po ang pangalawa, number fifteen, at number twenty-two. At ito po ang pangatlo, number twenty-six at number four. Ayan po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit, ang three-digit lucky numbers. Number eight six one at ang pangalawa po ay number nine nine three at ang pangatlo po ay number two eight four. Ayan po mga kalaki ang ating two-digit at three-digit lucky numbers na bigay ko na po. Isunod na po natin agad ang four-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya eto na, ang four-digit lucky numbers mo ay number zero two five four. At ito po ang pangalawa, seven three eight nine. At ang pangatlo po, one six two zero. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga two digit, three digit at four digit lucky numbers. Pwede niyo po i-rumble kung gusto nyo, alagaan nyo po ng three days bago bitawan at palitan. At sa mga nagtatanong po, pwede po ang mga lucky numbers namin ilaban sa S T L, two D Lotto, National, Weteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang aming mga numero. Kaya mga kalaki, kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa iyo, aba tutok na po rito mga kalaki. At bago po ibigay ang mga five digit at six digit lucky numbers, nako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation. Ako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred eighty thousand plus followers. At meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook na meron pong six hundred thousand plus followers. Maraming salamat po sa pagtitiwala. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, dito ka pala rin mga kalaki. Kaya sali na po sa amin sa private consultation. At sa mga sasali po, ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng three months ng November, December at January. O tatlong buwan tayong magsasama. Kung sa tingin mo, kami magbibigay ng swerte sa iyo, sali na po sa amin sa private consultation. At sa mga sasali po, dapat nakakausap ako sa video call bago po kayo sumali ha. At ito na mga kalaki, tuloy na natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. <clears throat> Para po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad ng five digit at six digit lucky numbers. Kunin mo lang ang listahan mo mga kalaki at ibibigay ko na sa iyo agad-agad. Ito na po mga kalaki ang five digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-nine, number seventeen, number twelve, number ten, at number thirty-four. At ito po ang pangalawa mga kalaki na five digits. Number sixteen, number twenty-two, number eight, number thirty, at number fourteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers po mga kalaki. Kaya ito na po ang unang six digit lucky numbers. Ilista mo na agad-agad. Number twenty, number thirty-three, number eighteen, number twenty, number twelve, at number five. At ito po ang pangalawang six-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na number nineteen, number seventeen, number thirty-four, number thirty-six, number thirty-eight, at number forty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. Ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa pamilya. <clears throat> Pamilya Malyari po mga kalaki. Pamilya Malyari, mga kalaki, shout out sa inyo dyan po sa may Balok, Nueva Ecija. Balok, Santo Domingo, Balok, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo, Pamilya Malyari. Humihingi sila ng two-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. Uy, maano dyan, ma maganda po yung simbahan dyan. Milagrosa po yan. Inaanyayahan ko po yung mga Catholic dyan sa inyo. Pasyal po kayo sa Balok. Hiling-hiling po kayo doon sa, sa kay San Jeronimo, kay San Roque. Maganda po. At syempre po mga kalaki sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki dyan po sa may Legazpi City, Albay. Shoutout po dyan sa inyo. Sila, sila Mang Cesar. Shoutout, humihingi sila ng two digit at six digit lucky numbers, three digit din. Kompleto ah. <laughs> Papadalan ko po kayo. Ay, para po sa mga lucky followers natin na gustong makapagpa-shoutout, humingi ng lucky numbers, dapat po naka-follow ah. Share lang po kayo ng share ng mga videos, ng videos namin. Pag nakita ko yan, masa-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it, laban na.